Pahingi ng piso kaya. Ako kasi ako, ma'am. Okay lang. Salamat, ma'am. Um, ma'am, anong lugar? Pwede magtanong, ma'am? Anong lugar dito? Na, nali- naligaw kasi ako. Anong lugar?
Kuan man siguro ni kanang Seawall.
Ah, seawall dito. Seawall pala dito. Kanina po na palakad-lakad ba? Wala na akong mapuntahan. Ano? Sa ano anong daan patungo do, patungo, patungo doon?
Uh, Seaside, Mambaling. Seaside, Mambaling, Talisay.
Ah. Taga saan kayo, ma'am?
Mandaue.
Mandaue. Ang ah, ang ganda niyang tatlo. Maganda. Eh, yung daang yung daang patungo sa puso niya.
Di mapigil ang puso.
Ma'am, ano lang mag, na dahil binigyan yung pera, ma'am. Okay lang, uwitan ko kayo, may dala akong gitara, ma'am. Ha? Totoo. Uh, dahil sobrang bait niya ba? Hindi hindi kayo natakot sa akin ba? Okay lang. Sa, sa itabi mo na to. Ma'am, okay lang, ma'am. Awitan ko siya. Okay, kayo tatlo, ma'am. Ah, dito lang ako, okay lang. Dahil ang sobrang ganda niyang tatlo ba? Okay lang. Awitan ko siya. Para to sa inyo tatlo. Take my hand, touch my face, let me feel your embrace, let me see in your eyes that you won't say goodbye.
Yan, sabayan daw kanya.
Just tell me how you feel.
You gave me a reason for my being.
I don't know what you're thinking anymore. And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that your love is for real.
I need somebody who can love me.
And if you love me, You hold me in your arms where I belong. So I am feeling strong. I sing you one last song. Para to sa inyo, yung dalawang maganda.
Ang galing! Ang galing!
Let me ask, time has passed. Do you feel this could last? If you don't, why then stay? Take your ways, fly away. I love you, so wanna be the one who bring you down.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that your love is for real. You hold me in your arms where I belong. So I am feeling strong. I sing you one last song. One last song I sing for you, like I always did.
Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis.
Never come to you like this and speak to you it's my kiss. And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you show me that your love is for real. And if you love me, you hold me in your arms where I belong. Why I'm feeling strong, I sing you one last song. Wow! I sing you one last song. Thank you, sobrang bait niyo, ma'am. At sobrang maganda ba. Salamat sa binigay sa pera. At may bigay ko sa inyo, ma'am. Tatlo, okay lang. Dahil binigyan ko ng pambili ng sweater ba.
Saglit lang. Flowers sa inyo at isa kayo. Okay lang? Ah, uh, isa ito, at saka saglit.
Thank you.
Ito para para sa iyo. Para sa iyo.
Time.
Uh, bye-bye, paalam na ako, ma'am. Paalam na ako, bye-bye. Ay po, ate. Pwede ko magtanong, ate? Pwede po ako magtanong. Ano itong lugar, ate? Na, na, ano ako kasi, naligaw kasi ako.
Hindi totoo yan.
Hindi mo alam yung lugar dito?
Nope.
Kasi hindi ko lang, hindi ko rin alam. Okay lang sa inyo, ate. May manghingi lang ako ng piso, eh. Nag-uho kasi ako. Pambili ng tubig ba? Kahit makainom lang ako kasi sakit ng tiyan ko. Nagugutom din ako. Kanina po paglakad-lakad ba? Ah, ang bait niyo po. Salamat po. Marami na to, eh. Ano, pang, pang ano, pambili ng tubig lang ang hiningi ko ba?
Eh, okay ra kuya.
Ah, ang sobrang bait mo.
Okay ra, okay ra.
Sa totoo, mag, mabait ka, maganda ka, te. Ito. Ano yan? Ano, ano yan, te? Yung, anong ginawa niyo rito?
Birthday kuya.
Ay, birthday. Sino mag-birthday? Ay, ganito lang, te. Dahil binigyan mo ako ng pera ba? Tapos, tamang-tama. Birthday mo ngayon, di ba? May dala akong gitara. Okay lang, aawitan kita. Para, totoo, wala magalit.
Eh, okay ra, okay ra.
Baka, baka magalit ng mga kasama jowa mo ba?
Eh, wala. Okay.
Ah, awitan lang kita, ha? Tamang-tama. Bigyan kita, dahil binigyan mo kong pera ba? Bigyan din kita ng awit. Para to sa'yo. Tamang-tama para sa birthday mo ba? Ilang taon ka na, ate? twenty-one. Ah, pareha pala tayo. Ah. <laughs> Ate, okay lang, awitan ko kayong dalawa. Para masaya kayo ba? Baka magalit ang jowa niyo ba? May mga jowa na kayo? May mga jowa na kayo, te? Wala? Tamang-tama din, hanap din ako. <laughs> Ah, joke lang. <laughs> Nahihiya ako sa ganda mo. Wow! Yatang lumapit ako sa'yo. Ayos lang ganda ko.
Ang galing! Ang galing!
Sana'y tanggapin ang pag-ibig ko. Ah, nagustuhan niyo, ma'am? Nagustuhan niyo? Ah, tama-tama na, may bigay ko sa kanya dahil birthday mo ngayon ba? Saglit lang.
Flowers for you, ma'am. Happy birthday.
Hindi ko naman akalain na at
Ate, happy birthday sa kanya. Salamat sa time, ate. Binigyan mo kong time niya. Ah, alis na po ako. Salamat ha, salamat sa time ha. Bye-bye.
Awat ako'y hanggang wakas.